Konnichiwa, konbanwa, mga peeps. That means hello, good evening. Uh, ngayon, nandito kami ngayon sa Osaka, Japan. So, ito naman ang uh, next highlight na ipapakita ko sa inyo. So, right now, we just got in and we are checking in. Ito yung hotel namin na napili ni, ni Pritzy na sa kami mag-stay sa Osaka. Look at that. Ganda, di ba? Okay, so um, dyan lang kayo at uh, papakita namin sa iyo mga highlight ng Osaka. So, uh, gusto daw nila mag-dessert ngayon. So, we decided na may nagturo sa amin na ito raw pinakamasarap na dessert uh, shop dito sa Osaka. So, check it out, guys. So, gusto raw nila tikman yung uh, coffee jelly dito sa Japan. Kasi sikat daw dito yung coffee jelly. So, titikman natin.
I like it.
Si Giselle ayaw ng coffee jelly.
I don't like coffee jelly.
Guys, ito ang Shinsaibashi. This is the main uh, uh, shopping area uh, dito sa Osaka, Japan. So, napakalaki itong shopping uh, area na ito. So, lahat ng gusto niyo makita, nandito lahat. Super haba nitong shopping area na ito. Talagang almost uh, mga two miles o mga siguro four kilometers ang haba ng shopping area. Mapapagod kayo sa kakalakad sa sobrang daming uh, uh, mabibili rito. Sa mga mahilig mag-shopping yan, ito sa Osaka talaga ang bilihan. Mura dito kaysa sa ibang lugar. Andito lahat kung gusto niyo magpasalubong, sapatos, clothing, electronics, lahat, andito lahat. Now, dito naman tayo sa Dotonbori. This is the heartbeat place ng Osaka. Sikat ito dahil dito ang nightlife, neon lights, at mga entertainments, food, and all kind of restaurant dito sa Dotonbori. So, sa middle niya, makita mo may meron siyang river. So, pwede kayo sumakay dun sa boat.
That's Ferris wheel. What do you? That's Ferris wheel. That's Ferris wheel. That's a Ferris wheel. Yeah. I wanna go. I wanna go.
So guys, ito at sinubukan namin itong uh, uh, riverboat. So, kaso wala akong naintindihan doon sa sinasabi ng uh, na ano namin, ng uh, tourist guide namin kasi Japanese eh, Hapon. <laughs> Pero ang ganda, man. Kita mo yung mga lights, super.
Bye bye.
そして皆様お待ちかねのグリコ看板、今回は通り過ぎますが、また戻ってまいりまして写真タイムをお取りします。さあ、ぜひごゆっくりお写真ご覧ください。Everyone, don't worry, we will come back here and take photo time. You have next chance.
Oh, that's the ice cream you want, Beth. Oh, I want to try that. Let's go, let's go. Don't worry.
Then of course, dito rin yung makikita lahat ng street food ng Japanese sa Japan. You have to go sa Osaka Dotonbori. So dito kami nag-enjoy talaga ng husto dahil napakadaming street food na tinikman namin dito. Halos nabusog kami dahil lahat masasarap.
You wanna try this one? Okay.
Yan guys, yung nakikita nyo, isang sa pinaka-famous yan sa street food ng Hapon. Uh, squid ball yan. Sarap niya. Uh, iniikot-ikot niya dahil nga kailangan iluto yun yung kabilang side. Pero ang loob niyan, squids. Kaya tinikman namin yan, napakasarap.
Good?
There you go mga peeps, ito mga highlight ng Osaka. So nakita nyo, ang daming street food, uh, yung neon na uh, lights, entertainment, doon sa Dotonbori, tsaka yung shopping mall. So yun ang mga highlights ng Osaka. So there you go guys. Uh, next time, papakita ko pa yung iba. Thank you.